Hello, what up mga kabakyard? Magandang umaga sa lahat nating mga kaibigan sa Y T. Uh, good morning. Uh, thank you Lord sa umaga. Maraming salamat sa suporta. Uh, mga kabakyard, uh, hihingi ako ng paunang paumanhin sa aking in-upload ngayon. Uh, ito mga kabakyard, hihingi ako ng tulong. Uh, nagmamakaawa ako para sa aking pinsan is, na si Carmelito Bernales ng uh, Anda Bohol, uh, Barangay Buena Suerte. Uh, pinsan ko to, uh, kapitbahay sa probinsya. Ngayon nasa ospital siya, nagdialysis. Ngayon nasa Las Piñas Medical Center siya. Hindi pa siya makalabas kasi na ano siya, confined doon. Uh, malaki na ang bayaran niya, mahigit nine hundred thousand na yata. Ngayon, hihingi ako ng suporta sa makapanood nito, yung may mabuting kalooban. Uh, sana uh, maawa kayo sa kanya. Ako wala din ako may tulong na pera kasi wala na akong trabaho. Uh, kaya nagsuggest ako sa kanya, lito mag-video ka, uh, magmamakaawa tayo. Uh, baka sakali may tutulong sa atin kahit mga barya-barya, maipadala sa GCash mo, malaking tulong na sa kanya. Uh, ayan mga ka-backyard. Ngayon pagkatapos dito sa aking video, uh, i-indicate ko ang kanyang pag nag-video siya na para maisama ko dito sa aking pagbablog. Uh, hihingi lang ako ng suporta. Uh, sana masuportahan natin kung sino may makapanood. Uh, sana mabigyan natin na kunting barya-barya lang, uh, malaking tulong sa kanya. Maraming salamat sa inyo lahat. Uh, sana ay agabayan kayo natin Panginoon. At maraming salamat at pasensya na sa ina-upload ko. Gusto ko lang makatulong sa kanya kasi talagang mahirap din siya. Maraming salamat. Bye-bye.
So, nandito po ako. Yan po. Nandito po ako sa ospital sa Perpetual. Yan po. Ako po si Carmelito Bernales, taga Buena Suerte, Anda, Bohol. Ako po ay nanghingi ng tulong sa inyo. Taos puso nagmamakaawa.
Noong September twenty-one pa ako dito sa hospital. Hanggang nandito pa rin ako. Sana matulungan niyo po ako. Nakisuyo ako sa pinsan ko na si Amel Bitco na matulungan niya ako para masama sa vlog niya sa Amel Backyard. Kung sinong magandang puso at tutulong sa akin, mag ito GCash number ko zero nine four nine six two four four seven two five zero nine one nine six two four four seven two five. Maraming maraming salamat po.